Honey, I'm sorry, hindi ko sinabi sa'yo, raraket ako.
Lumapit ka.
May, may ubo ako, may sipon. <laughs>
Oh, hanggang ngayon ba na, hello.
Hi, hi, Baba.
Hi, Baba.
Titigan mo!
Ba't ka tumatawa?
Ah.
Kanina may acting ka pa, palolo-lolo ka pa, paulolo ka pa. Diyan pala.
Pala.
Honey, bakit parang kinikilig ka?
Eh, syempre,
Na-surprise ka?
Uy, beso mo naman si ate.
syempre, ma...
Oo, ito na, kayo na, pag magkasama kayo talaga, ito yung nakikita ko, ang clingy nila, halos hindi mo papaghiwalay.
Oo. Ah, sweet, sweet, sobra.
Pero ba't yung parang may distance?
Yes.
Ano ba yung...
Come on, honey.
Nag-away kasi kami. Nag-away kami. Ang tindi na away namin. Sabi namin, di tayo mag-usap two years.
Ah, <laughs> to, tagal naman. Dalawang taon. Oh.
Hi.
Hello, honey. <laughs>
Kamusta ba yung gising nyo kaninang dalawa? Bakit parang meron kayong uh, alitan ngayon?
Um, actually, uh, nauna talaga ako magising because I'm coming here and hinayaan ko siya kasi nga may alitan kami and isu-surprise ko nga siya today. Yeah.
Ano yung surprise mo?
Natuwa ka?
Yeah, sobra.
Parang na-disappoint ka.
<laughs> Hindi, hindi. Alam mo, mahal, mahal na mahal kita eh.
I love you too.
Lalo na pag nagdadamdam ka, kunyari nagtatampo ka kay, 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 kay Ogie, paano mo sinasabi yung u? Pag, pag, nag, pag kunyari may, may medyo konting lungkot, konting tampo, paano yung u?
Ooh.
Paano pag bumabawi na siya, tapos kinikilig ka ng konti? Paano pag namimiss mo na siya, tapos gusto mo na siyang makasama? Paano pag alam mong paparating na siya, tapos may sorpresa ka sa kanya? Paano pag nasa pinto na siya, nararamdaman mo, naamoy mo na yung pabango niya? Paano pag binuksan niya na yung pinto, tapos nakita mo na talaga siya? Paano pag katabi mo na?
Uy, idol mo oh.
Ganon. Noon.
Oh, so, okay. Bakit?
Hindi.
Bakit?
Nagbago.
Bago.
Hindi na.
Nagbago na.
Bakit nagbago?
Oo. Nagbago na, hindi na. Ang iba ni idol.
Ay, bakit? Ay, sino na?
Sino na idol?
Bakit?
Sino na?
Oo, ano sino bang ma-idol ko ngayon? Eh, si Bonifacio na ako ngayon. <laughs> Nagbago bigla.
Bigla.
Oo, so, um, gano'n na kayo katagal ni Ogie? Dito tayo, pa pausog tayo na pausog.
Okay, nasal kami two thousand ten.
Ten, yes.
So, fourteen
Oo.
fourteen years married together.
years.
Uh, ano sinabi mo sa kanya ng wedding?
Yeah!
Sabi mo sa kanya uli. <laughs>
Sab ha?
At kunyari, ito yung wedding vow.
Yeah, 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 yeah.
No? Mapapakinggan natin yung wedding vows yung dalawa, ha?
Yes.
Tapos sasagot kayo pagkatapos ng... Pero short lang to, i-shorten mo na lang.
Oo, yan.
Yung parang summary na lang ng mga... Kasi mahaba yun, di ba?
Tama.
Tapos sasagutin mo, kailangan meron ka ring vow na sasabihin sa kanya, okay?
Mahal, pakatandaan mo. Ikaw ang aking mamahalin. <laughs> Habang buhay. <laughs> Habang buhay, ikaw ang aking mamahalin. I love you very much. So much. Oo.
Sasagot naman si Regine.
Honey, you know that I love you so much, whatever happens, and thank you for being here I love you.
Siyempre naman, wedding natin to. Bakit di naman ako mapupunta dito?
Mm-mm, malay ko, Indianin mo ako.
Teka, sandali.
But thank
May ano ko eh. You fix your hair naman. Fix your hair. Oh.
thank you and I, I will love you forever.
Thank you. Thank you for your...
You may now kiss the bride.
<laughs> Pwede ba, pwede ba Paolo, Lolo Paolo na lang ako ulit?
Sakto nakaputi ka!
<laughs> Galing ah.
Cute, ano masasabi mo naman sa kanya? Ano masasabi mo sa naging important?
Ano?
Usog tayo, bakit tayo pa?
Ang galing niya. Ang galing-galing.
Oo.
Tsaka yung boses, pati yung...
Mm-mm. Actually, doon ka boss ko si ate, pero sa speaking voice, you know, di ba pag mga partners po, pagkatagalan nagkakaroon ng resemblance, magkamuka, kami baligtad, nagiging magkaboses na kami ni Honey.
Ah, talaga?
<laughs> Lumalaki yung boses.
Opo.
Paano ni gano'n, paano nagiging kaboses mo yung Ogie?
Paano kanta na Ogie?
Kunyari, Regine na mukha, Ogie na boses.
Honey?
Yung nagigising sa'yo.
Bakit kakanta? Yung kanta, yung kanta, yung kanta.
Paano, pa, paano yung honey ng Regine?
Ah.
Honey ng Regine.
Honey?
Yeah.
Sasagot si Ogie. Ano yung honey ni Ogie?
Yes.
<laughs> Siya din ang sumasagot.